Mag-island hopping. Ay, ito pa yan. Suot na po ng panyapak. Good morning mga kamilyones. Uh, pupunta tayo doon sa nakakulong. Baka maraming isda. Titignan natin doon kasama na ang aking kapatid. Ayan. Puntahan namin doon. Let's go. Kinuha niya lang yung kanyang panyapak para pansisid. Ayan, mukhang mapapalaban ng sisiran. Ito kasi yung ginagamit nilang pangulong ngayon, hindi, hindi sila lumabas. Pero dun sa kasama niya, mukhang nakahuli, pupuntahan natin. Kaya sumama tayo mga kamilyones. Tignan natin baka meron silang huling isda. So, mambabakaw tayo. Mag-island hopping. Ay, ito pa yan. <laughs> Sa akin lang na ano. Yan na yan mga kamilyones, oh, yung pupuntahan natin. Nakarya na yung lambat nila. Pero sabi ng utol ko, meron daw huli yan. Kaya nilagyan ng panaklit. Yan, titignan natin. Lalapit tayo dyan. Let's go, let's go. Oh, maraming huli talaga to. Suot na po ng panyapak. Ayan o. Tignan na, maraming huli.
Ulitin.
Meron daw mga kamilyones. So dito muna tayo, bantay tayo dito sa bangka natin. Haba niya no, pabilog. Ayan. Lambat yan na nakapabilog. Ayan, kumbaga nakulong nila sa gitna yung mga isda. Paikot yan pa ganun, malawak. Tapos ngayon, dinoblihan nila ng isa pang lambat yung tinatawag na panaklit. Ayun pa, inarihan pa uli sa loob. Tapos unti-unti lang pakikiputin. Kasi siguro malaki. Pag malaki, puputok yung isda dito sa lambat na to. Kaya kailangan ng dinoble nila na ano, lambat pa sa loob, tas paliliitin nila yan. Yan, dito lang tayo sa bangka. Yung kapatid ko yun nandun tumutulong sumisid. Antay muna tayo dito. Ayan. Tignan natin, makikita natin mamaya kung anong mga isda, tsaka kung malalaki ba. Mga kamilyones, uh, naayos na yung bangka natin na to, yung panlaot. Baka sa mga susunod na araw, makakapaglaot na rin tayo. Uh, try ko mag, ano, mamatalay. Sayang din naman itong bangka natin. Siyempre, nakatiga na, nakabit ko na, nakabitan ko na ng makina. Okay na ulit itong ginamit namin ng kapatid ko. Para makapag-content na ulit tayo, siyempre. Sayang naman din pagka at hindi natin nabablog. Ayan, parang ganito lang din, iikot lang din tayo dito sa laot ng kalayo tsaka papaya, mga ganun. Makakahuli tayo ng patalay. Ayan eh, lambat medyo kumikipot-kipot na. Pinapakipot nila hanggang sa lumiit, hanggang sa wala matatakbuhan yung mga isda. <clears throat> Nandiyan sa loob ang isda niya, nandiyan sa gitna. Nakulong nila. Tagal na tayo. Ayan o. Yung kaninang lambat na yun, medyo lumiliit-liit na.
Bitawan.
Ayan o, kumikipot na yung lambat. Ayan, yung dalawa nag-aalalay sa ibabaw.
Marunong profesor eh. Marunong profesor. Marunong pagbitawan.
Ano, mga bula-bula.
Eh, binitawan niya kahapon ng isang araw doon. Hindi mo pa sinamahan.
Yan na, medyo nabibilog na nila yung lambat. Paliit na ng paliit yan.
Ano ba sa mata na security? Lifeguard. Chopi! Oh, kami naliligo ba?
Oh, nakawala. Ayun, nagkukumpisor sa ilalim.
Ayun, naipon na nila yung ano, yung panaklit. Ayan. Diyan na malalaman ko na andyan sa loob yung isda. Hmm. Yung kaninang pabilog. Kikita natin kung anong laman yan mamaya. Ayan o, ang laki. Inangat na ng kapatid ko yan o. Yan ang laman. Eh, laman sa loob. Yung pala yung nakikita, medyo malabo daw yung tubig eh. Pero marami daw. Makikita natin yan mamaya. O, marami-rami yung nasa loob niya eh. Yan mga kamilyones, sinihila na nila yung lambat. Hinahatak na. Siyempre, nakalak na yung pinaka panaklit doon na yun. Yan, hinihila na nila yung lambat. Grabe, sobrang ganda ng kalma ngayon, oh. Patag na patag ang tubig. Oh. Walang kagalaw-galaw. Ganda ng kalmada.
Kailangan ng isang bata ang bipardini makaipon-ipon, papasok na sa Lunes.
Talakitik.
Boss! Boss!
Ano ba, tuminga na. Yan oh, malalaki.
Kasi mo na tiga.
Yan yung nabahaw.
Are, hilahin mo, are. Are, are, Oriya. Are mo na hilahin mo. Kabila, are. Papunta mo doon sa kabila, are. Lampat. Kinuha yung goma. Ayun, kunin mo yung goma. Bukas pa ito.
Aray, Brian, ang hilahin mo, aray. Aray. Sige, hila. Ah, mahulog yun. Tama na yata yun.
Yeah, pabuya, nakakana oh.
Sintas.
Batala, ah, tuwakang.
Nasa sintas sa ilalim.
Eh, Uncle Nick.
Ayan.
Ewan ko, kung maraming huli yan, sa ilog daw siya nag ano eh. Naglambat. Eh, sabi mo, sabi mo. Sura natin. Gawin. Sura natin. Para makakita.
Hila yung Brian, ay ipon na naman yan dyan.
Para makakita sila ng makakita sila ng isda tunay.
May ipit na naman.
Pero yung nasa ano lang.
Yo, naipit na.
Lagpas na, lagpas na. Ay ba, isa, isa, isabay nyo din yung buyog.
Sama ka, Kuya, Kuya Tikling. Papakita ko yung mukha sa ano.
Nari sinasaysay nyo ng ibabaw.
Naipon na yan dyan eh. Nakasakay na eh.
Eh, saysay nyo no!
Binaba mo pa eh.
Ay, saysay na, saysay. Ano, naiipit din eh.
Ay, sa lawit nga lang dito. Nakalalakad tuwa ko no.
Hila.
May tagi yan, may tagi. May matibo.
Ah, kuha sa lok yan. Oh, hila dyan. May tataas ba dyan?
Oh. Nga, kabila, kami.
Nandun yata salok sa hulihan eh.
Nandoon.
Nakatali yata dyan, boss.
Ano, sa hulihan, salok.
Angatin na yan! Nandoon! Sa... Doon, doon, angatin doon. Kabila. Naangat naman yan eh.
Nagbubuyog yun sila.
Mau buyog. Ipas ya.
Bubuyog ka, may pagi, baka matibo.
Dito, abot mo dito ang dulo. Kung bibitawan, lulundo yan.
Lapit mo yung banyera din.
Lapit. Ayun.
Ah, okay. Kuya.
Pagi, may pagi.
Ilang oras na to, ha?
Ah, nipis. Pagi.
Taas mo yung plastic.
Araw, siguro ka na naman.
Maybe.
Ha?
Dakutin mo na nga yung pagi niya. Ano yan?
Samba.
Ayan, no.
Hindi makita.
Ayos. Ayos. Baka makadali pa eh.
Ah, nga nga ng pagi. Sarap ka pa. Pagi.
Puroy lang kahuli. Dalawa kami ni Puroy. Dapat kayo kalaki.
Eh, buyog, sakay na pinat.
Oh, ta.
Ka, ka na.
Ah, diyan ako na. Ay. Mas din eh. Ano?
Yan, dali mo niya.
Ah, Diyos tayo ulam.
Yo, bye, video.
Ay, may suyo ka ba dyan? Eh?
Wala ako eh.
Ah, okay, ulam.
Ano lang siya. Lagyan mo na sa tali oh.
Yo, lapit mo na yung sa hulihan.
Sa, sa tali. So, suot mo uso.
Yan, lagyan.
Yun, sa hulihan. Pwede, lapit mo na lang yung hulihan.
Bukas, huli niyo kalate.
Huli na kaustuhan. Wala na ako lakad bukas.
Ha?
Wala na ako lakad bukas.
Pauwi na kami mga kamilyones. Uh, meron kami mga talakitok na naiuwi kahit pa paano. Meron tayong Sigang. Let's go, may pangulam na. Meron tayong huli. Kahit na paano. Ah, lagyan ng kamatis. Oh, sarap sinigang.